Hello mga kabibig! Welcome back sa ating bagong YouTube channel. Ito ang pinakamaingay na YouTuber sa lahat ng YouTube. Ako si Kabibig, maglebak-lebak at with evidence na ko po, Gretchen Ho. Natagpo ang nagpakalat ng fake news. Nagkabuhol-buhol ang script. Kasali nga ba si Gretchen Ho sa mga PNP na lumusob sa KOJC at magbalita ng fake news? Yan ang tanong ng maraming netizen after inilantad, ipinasabog ang isang video na kung saan pilit na iba ang dating, mga kabibig. O eto mga kabibig ha, tingnan natin ang video ito, trending na trending. Kita nyo naman, medyo alanganin tayo. Gretchen Ho, huli sa sariling kamera, medyo alanganin tayo. Ano ba ang aksidente o insidenteng ito? Ito yung saan gustong bombahin daw di umano ng PNP ang isang corner ng KOJC compound. O, nood tayo mga kabibig ha.
Okay. So, mukhang ano, pwede na. Kasi ano eh, medyo may court order na kasi, so medyo alanganin tayo na.
Hala.
Medyo alanganin tayo na.
Hala. So ano ibig sabihin? Again, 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 again. Hindi ko magets. Hindi ko maintindihan kung ano. Ito na again.
Any media, any vlogger po, anyone. Oo.
Hala. So anong ibig sabihin dito mga kabibig? Kasabwat si Gretchen Ho? Naku, hindi naman. Hindi naman ganon ang ating pakilala kay Gretchen Ho. Alam mo naman na magaling siyang broadcaster, journalist nga ba itong si Gretchen Ho? Hindi ko naman, basta ang kilala ko lang si Gretchen Ho, magaling siya sa volleyball, mga kabibig. So, eto naman ang mga komento ng ating mga netizen. Anong meaning niya? Bakit medyo alanganin? Sabi naman ng isang netizen, alanganin ang slant na ibabalita niya. So medyo simplang ang kanyang ibabalita at hindi maganda. Ito pa. Kasama siya sa kakasuhan ba si Gretchen Ho? Alanganin mag-stick to the plan? Oh, ito pa. Ang meaning niyan, hindi pwedeng magpabibo. Alanganin ang kanilang gagawin sa KOJC.
Ibig sabihin, hindi sila pwedeng gumawa ng kwentong pampagong. Kasi ang gusto nila kasi na pasabugin daw ang isang area ng KOJC, mga kabibig, para daw makita nila doon si Pastor Apollo Quiboloy. May nakita daw silang heartbeat. Heartbeat na naman, mga kabibig. Grabe, puro heartbeat na lang ang kailangan nakikita. Ito pa, kaalyado na ba si Gretchen Ho ng mga abusadong pulis? Ay, hindi ko rin alam kung kaalyado na ba siya. Okay, ito pa, we stick to our plan. Anong plano ba ang gusto nila? Alanganin means they cannot stick to the plan. Ala, kala mo hawak niya ang PNP, pero dati galit na galit sa mga pulis at sa mga diktatoryang Marcos. Buti pa si Gretchen may alam sa batas, yung pulis wala. Totoo po. At least alam ni Gretchen na alanganin sila. Alanganin, it means na hindi pwede nilang gawin yung pinaplano lang pasabugin ang isang area ng, anong tawag dito, KOJC compound. At least si Gretchen Ho, sinabihan niya ang pulis na, wag po sir, alanganin tayo dyan, di ba? May court order na. At least, ginising ni Gretchen Ho ang medyo tulog na utak ng isang pulis. Alanganin, maybe she meant to respect the court order. So pag magpilit pa sila, abay dihado sila. Opo. Yun din ang pagkaintindi ko sa statement ni Gretchen Ho na at least sinabihan niya ang pulis na be careful kasi may court order na, baka masampahan kayo ng kaso, baka hindi lang ito ang pwedeng mangyari pa. Let's stick to the plan. Gretchen Ho, medyo alanganin ba to stick to the plan? We are living, ito pa. Alanganin means, ano daw? Alanganin na may pabulong pa. Bakit may pabulong? Kasi baka medyo maingay sa paligid para i-wake up ni Gretchen Ho yung pulis at sinabihan niya na may court order para magising yung pulis, mga kabibig. At sa totoo lang, wala na silang pakialam kung may court order. Di ba? Harap-harapan nilang ang pag-abuso sa mga KOJC members at ang KOJC compound. Ito pa, GMA News, bakit puro din kayo fake news? Kasi ang GMA News, meron ding pinakita, mga kabibig. Yes po, mga kabibig ha, kung saan sinabi nila, secret area daw ni Quiboloy. Hala, di ba? Secret area ni Quiboloy. Grabe naman sila for secret area ni Quiboloy. Oo, kinola out sila ni Sass Rogando Sasso tungkol sa secret place ba? Ito po, kabibig oh. Ito ang sinabi, oh. Ito mga kabibig oh. Ayan, hanapin ko ang kabibig ha para i-share ko sa inyo para may alam din kayo, mga kabibig. Okay, for the wait for as in, nakakatakot lang talaga na ngayon, no, ang mga reporters. Dapat sana mag-research sila or magtanong sila sa mga may alam sa lugar. O eto na kabibig, oh, share ko sa inyo kung ano daw ang binalita ng GMA Network. Ito oh.
Ito, mga kabibig ha, ito yung binalita. Umano'y sekretong lagusan at mga garbong silid na discovery sa Cathedral ng Kingdom of Jesus Christ. Abangan sa State of the Nation. May sekretong lagusan daw. Tapos, ang sagot dito, mga kabibig, is, ano ta? Hindi po sila sekretong lagusan, sabi ni Sass. GMA News, hindi po sila sekretong lagusan. As you said, labanan po natin ang fake news. Yung nasa left po ay basement or stockroom ng mga eskwelahan. Hindi yan parte ng katedral. At ang nasa kanan po ay holding area or backstage ng cathedral. Ah, ito ay basement room or stock room pala to. Ito, holding area. So mali-mali ang news ng GMA. Akala natin na lalabanan natin ang fake news. Ito pa. Wala nang matinong news anchor maliban lang sa SMNI, sabi ng isang netizen. Parang tanga lang ang GMA News at fake news pa. Niloloko nyo ba ang sarili nyo? Yan ang mga komento ng netizen. Hay, manood na lang po ng mga vloggers na totoo daw. Nako, matagal na nagpakalat ng fake news ang GMA. Diyos ko, GMA, dapat masinsinan ng pag-research nyo tungkol sa mga pinopost nyo. Yan po. Yan po ang mga reaksyon ng ating mga netizen after binulgar ni Sass Rogando Sasot ang isang pinakalat nila na news na lagusan daw, sekretong lagusan, mga kabibig. So ano ang iyong komento tungkol dito na until now ay hindi pa rin matapos-tapos ang gulo-gulo ng Pilipinas, pero wala ni maski isang politiko ang nagsasabing pag-usapan natin ang ekonomiya ng Pilipinas. Kumusta na ba ang Maharlika Fund? Ang Maharlika Fund, kumusta na ba? Umuusad na ba? Nakagain na ba na malalaking interest ang Pilipinas? So, pwede na bang gamitin ang Maharlika Fund para maging maganda ang takbo ng ekonomiya sa ating bansa? <clears throat> Di ba, mga kabibig? So, ay nako, kailan matatapos ang nangyari sa Davao City? So yun lang po, mga kabibig, ang ating latest libak-libak for today. Don't forget to like, subscribe, and share this video. Bye everyone! See you next time.